Ito si Google, saan saan ako pinapadaan eh. Naku po. Haba pala itong tulay na to. Tapos ang putik-putik pa. Nakaw. Nakakatakot naman to. Ah! Ano to? Anak ng... Saan ko dadaan dito?
Lakwatserong Motorista.
Opya. Ito pala daan. Wait lang, saan to? Ba't ganito yung daan dito? Patay tayo dyan. Uhu. Ito, Calamba papuntang Canlubang. Ito yung daan, shortcut. Ay, sus. Ito si Google, saan saan ako pinapadaan eh. Naku po. Haba pala itong tulay na to. Tapos ang putik-putik pa. Nakaw. Nakakatakot naman to. Ah! Ano to? Anak ng... Saan ko dadaan dito? Uy. Kaya malalim to. Nakakatakot naman. Anak ng... Wait lang. Oh, oh. Dulas. Anak ng teteng naman oh. Kung saan akong yung Honda G T R gagamitin ko. Ayop. Ay, may motor mo. Paunahin ko yung motor. Ay, ay. Boss, mauna ka. Hindi ko kabisado eh. Hindi ko kabisado yung daan. Paunahin na lang kita. Tayo, tayo. Ayun. Ito. Okay. Tanganan. Buti may nakasabay tayo dito. Ah, takot naman tanda na to. Ah, ay. Yes ko po. Yes ko po.
Oy, sana kung yung Honda G T R yung ginamit ko eh. Ang problema eh. Pero, Mio to eh. Anak ng... Uy. Dulas nito. Dapat, dapat dun, dun lang ako sa Nuvali dumaan. Palaban tayo rito mga kops. Oh. Oy. Oy, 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 oy. Oy, oy, oy. Ha. Buti lang, hindi tayo nakasapatos. Kung nakasapatos tayo, iiyari tayo rito. Oh. Oy. Dulas. Grabe sa dulas nito. Anong titing talaga. Hanggang saan to? Anak lang. Patay tayo dyan. Patay. Ay, naku po. Ay ko. Hala. Wala po, daan. Sa mga kops, kung nagbabalak kayong dumaan dito sa dina-, dinaanan ko. Pakita ko sa inyo yung mapa kung saan ako dumaan mamaya ha. Para alam nyo to. Para hindi na kayo dumaan dito. Napasubo lang tayo eh. Dito na tayo kasi. Oh. Anak.
Uy. Ano, saan to? Gitna-gitna lang. Sabi nila gitna-gitna lang daw. Huwag sa gilid. Okay. Gitna lang. Dito. Pwede pa dito. Ay, sus. Sus. Ah. Ito, paano to? Putik to ah. Ay. Taka lang. Grabe to. Ang putik. Huwag dadaan sa gilid. Gitna lang daw, gitna. Ito ba yun? Ano lang? Ayun, sementado na yun. Ayos na. Kaya lang. Ah. Ay, sus. Okay. Okay, okay. Grabe. Lang ah. Ah. Ayun oh. Dito sa kwanto. Sa may Silangan, Mamatid Link. Ayan yung
Lakwatserong Motorista.